What's up mga ka-hoops? Noong nakaraang season ang Dallas Mavericks ay nakapasok sa N B A Finals. Gayunpaman, kung hindi sila magpapalakas sa kanilang off-season, mahihirapan silang makabalik dito dahil patuloy na lumalakas ang mga koponan sa Western Conference. Isang hakbang na tinitingnan ng Mavs ay ang trade availability ni Jerami Grant na nasa ikalawang taon ng kanyang limang taon, one hundred eighty milyong kontrata sa Portland Trail Blazers. Si Grant, na tatlumpu taong gulang at napakasolid na role player, ay maaaring maging mahalaga sa Mavericks. Dahil sa magandang performance ni Grant ngayong playoffs, posibleng tumaas ang kanyang halaga at maaaring isama sa isang sign and trade deal kasama ang iba pang assets bilang kapalit kay Jerami Grant na mas consistent shot maker kaysa kay Jones Junior At magaling din sa depensahan. Gusto mo bang makita si Jerami Grant sa Dallas Mavericks? Sa ibang balita, si Paul George ay mainit na pangalan ngayon sa free agency dahil malakas ang tsansa na lumipat siya sa ibang koponan. Maraming koponan ang interesado sa kanya tulad ng Warriors, Sixers, Pacers, Magic, O K C at Spurs. Interesado ang San Antonio Spurs kay Paul George, ngunit may mga alalahanin sa edad at injury history nito. Ang desisyon na kunin ng Spurs si Paul George ay malaking desisyon dahil ito ay magreresulta sa malaking kontrata para sa kanya. Kailangan nilang isaalang-alang ang edad at injury history ni George kumpara sa iba pang players. Kung hindi magtuloy-tuloy ang performance ni George, maaaring maging risk ito para sa Spurs. Ang mga posibleng alternatibo ay ang pagtingin sa ibang free agents o paggamit ng draft picks para sa mas magandang hinaharap ng koponan. Ano sa tingin nyo? Gusto nyo bang makita si Paul George sa San Antonio Spurs kasama si Wemby? I-comment lang yan sa comment section.